Yun o, dumating na ang mga stocks ng mga frozen goods dito sa bodega ni Tatay. Sulit at napakasarap daw talaga nito. Ito din daw talaga ang mabenta dito. Good news para sa mga gustong mag-business at mag-reseller tulad nitong frozen goods ni Tatay. Nag-offer din sila dito lalo na yung gustong kumita kahit nasa bahay. Anyway, marinated na nga po pala ito, so ready to cook na. Merong pork garlic tapa, pork asado, spicy pork barbecue, pork tocino, pork sisig, chicharong bulaklak o mas kilala sa tawag nilang marinated chichabo, and pork bagnet. So i-discuss natin ni Madam kung magkano ang presyo at grams per pack ng bawat isa nito. So simulan na po natin.
Itong sisig namin is, ano siya, 250 grams.
250 grams.
Yes, 2 to 3 person siya. Depende rin siya kung gaano kalakas kumain.
Oo.
Then, 90 pesos siya. So, mabibili mo siya ng 80 kapag reseller.
Reseller.
Pwede siyang minimum 10 pieces assorted.
Oo.
Then, mayroon kaming tapa, 130, 110 pang reseller, 500 grams.
Tapa. Ilang grams to? 500 grams. Top 130 sa SRP.
Tapos, meron, yes, 100, 130, yes, reseller namin, 110.
Tapos pag sa reseller, 110.
So, meron din kaming asado, 500 grams. So, 130 din siya.
Okay, same din.
Tapos, pag reseller is 110 din.
110.
Tapos, meron kaming itong bestseller namin, chicharon bulaklak.
Wow.
Ang tawag namin ay marinated chichabu.
Chichabo, homemade.
Yes, homemade.
Ilang grams po ito?
Fresh, 500 grams din.
500 grams din. So, magkano siya? Same din price?
Same din, 130. Then, the seller's price namin is 100.
100. Wow.
110.
110.
Tapos ito, spicy barbecue.
Barbecue.
Pork barbecue.
For barbecue.
Marinated na siya. Yan, pwede nyo makita yan.
Oo nga, no?
Yan. Tapos 500.
Oh, mukhang spicy talaga siya kasi may sili.
Yes, may sili-sili pa.
Oo.
Ano siya, 500 grams din, 130. So, kapag reseller, 110 din.
110. Okay, ayun.
Yan. Ito naman si Tocino, kita-kita niyo naman po. Yan. Frozen, na frozen pa siya.
Frozen na frozen talaga siya, no?
May yellow pa.
So, magkano ang ano nito?
Pork tocino. 130, then 110 din ang reseller. Same lang din ang
Ang reseller? Same lang din sila. Okay. So, ilang grams kaya ito? 500 din?
yan, 510, 500 din. Ito din 500 grams.
Ang pork bagnet.
Pork bagnet.
Oo.
Yan, pork bagnet. Nagpo-freeze pa siya.
Oo, nagmamoist pa. Kasi bagong deliver lang, ano?
Yes.
So, ang presyo niya, 130.
130 din. So, yes, kapag reseller is 110.
110.
Minimum 10 pieces assorted.
So, ibig sabihin kapag
Yes.
nag-resell ka, malaki talaga yung discount o tutubuin.
Tutubuin mo. Kasi yung iba, binibenta lang din to ng same price. Katulad sa amin, ang laki din ng kinikita nila kasi malaki ang bawas namin sa reseller.
Oo. Oo. Ayan, so sakto bago dating.
Yan. Meron kaming Bodega ni Tatay, Growing Team, Distributor, Reseller, District Distributor, Provincial Distributor, and regional distributor. Yan, pwede kayo mag-message sa amin. Sa reseller, 11 packs, 1,180 lang. So, pumapatak lang siya ng halos 107 isa. So, magme-message lang kayo sa amin kung gusto nyo maging distributor ng lugar nyo. It's either city, yung mga district, provincial. Sa inyo namin sila ibibigay, yung mga reseller namin na nasa malayo, para sa kanila, para dun sila bumili sa inyo.
Mabenta talaga yung mga ganitong klase ng mga frozen goods. Kaya naman sa mga gusto mag-reseller, city distributor, district distributor, provincial distributor, or regional distributor, message lang po kayo sa Facebook page ng Bodega ni Tatay. Ilalagay ko na lang po sa description at sa comment section ang lahat ng information regarding dito. Wait, there's more! Sa mga nais naman o gustong magkaroon ng sarili ng business ng sari-sari store or maliit na groceries, ito lang po ang hanapin nyo dito, ang wholesale counter ni Tatay. Marami po silang mga packages na ino-offer. Ito pa, gusto mo rin bang mag-reseller dito sa vape ni Tatay? Or even mga sikat na mga beauty products, meron din po sila lahat niyan dito. So ang kailangan nyo na pong gawin ay i-message po sila direct sa kanilang Facebook page para masagot ang iba nyo pang mga katanungan. Alright, so nag-o-open nga po pala dito sa Bodega ni Tatay mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. And araw-araw open Monday to Sunday. Hindi po kayo maliligaw at very accessible lang po yung lugar. Katabi lang po ito ng Iglesia ni Cristo at along the National Highway, National Road.
Pa-Calabarzon area po yan.
Yan naman yung mga nagagaling po ng Alabang or patungo pa po ng Sucat, papunta ng Parañaque, Taguig or Pasay. So i-share mo na nga pala itong video natin. Follow mo na din itong Facebook page at TikTok. I-subscribe mo na din ang ating YouTube channel. Alright, so see you on our next tour vlog.